Bakit ang Sabbath sa Exodo chapter 20 ay hindi ceremonial law? Una sa lahat, pag tinignan natin sa talatang ito, ang Sabbath sa Exodo chapter 20 ay hindi isang ceremonial law sapagkat ito ay bahagi ng moral law, na bahagi naman ng 10 utos. Ang moral law, kasama ang Sabbath, sang-ayon sa Genesis chapter 2 verse 2 hanggang 3, ay naitatag ng panahon ng pasimula pa lamang. Samantala, ang ceremonial law naman ay partikular sa mga ritual, sa paghahandog, at ito ay isang sistema na ginawa ng Diyos sa bayan ng Israel para maging tipan nila at maging bahagi ng kanilang pagsamba. Ang ceremonial law ay natigil, natapos, sapagkat ito'y pansamantala lamang at ito po ay nagtapos nung si Jesus ay napako doon sa krus at na-meet niya ang lahat ng inaaninuhan ng mga ceremonial law na ito. Ngayon, kung titignan po natin, sa madaling salita, ang Sabbath sa Exodus chapter 20 ay hindi isang ceremonial law sapagkat walang anumang elemento ng seremonyal ang makikita natin sa Exodus chapter 20 verse 8 hanggang 11. Bagkus, ito po ay parte ng moral law na makikita natin sa Exodus chapter 20. So ito lamang po ang maikli nating sagot sa magandang katanungan na to.